Medyo umuulan na naman ho dito.
Diringgin ngayong araw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang petisyon para sa 2 pisong dagdag pamasahe sa jeep. Ano kaya masasabi riyan ng mga pasahero at tsuper? Live mula sa Maynila, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer!
Igan, good morning. Nandito ako sa bahagi ng Juan Luna sa Divisoria, Maynila. Karamihan sa mga tsuper na nakausap natin dito eh hindi pabor na taasan pa ng 2 piso ang pasahe sa mga jeep. Narito ang aking report. Madilim pa lang, nag-aabang na ng masasakyan ng 72 years old na si Mang Rodolfo sa bahaging ito ng P. Burgos sa Maynila. Nagtitinda kasi siya ng prutas sa Divisoria kaya lagi siyang sumasakay sa pampublikong transportasyon. Pinangangambahan niya ngayon kung sakaling aprobahan ang dagdag na 2 pisong pamasahe sa mga jeep.
Hindi ako pabor doon. Eh, mahirap na ang pera ngayon eh. Pamasahe lang, talo ka na eh. Malaking bagay sa amin yan.
Ang kakagraduate lang na si Francis, hindi rin pabor sa petisyong ito. Pwede pa raw kasing magamit sa ibang bayarin ng mga estudyante ang 2 piso na idadagdag sa pamasahe.
Minsan po na short po sa budget yung aking magulang sa pagbigay ng pamasahe po sa akin at ang baon. Makakadagdag pa po yun sa baon po ng mga estudyante po.
Maging ang ilang jeepney driver, hindi rin pabor sa nasabing petisyon tulad ng 59 years old na si Mang Rodrigo.
Mahal lahat mo sa, mahal. Mabilihin, mahal. Dapat pag ganitong panahon nga medyo crisis pa, di tama na yung 13 muna.
Para sa kanya, mas mainam daw na ibaba na lamang ang presyo ng diesel. Hindi rin pabor dito ang tsuper na si alias Onyok. Humiling siyang itago ang kanyang mukha. Sabi niya, bukod sa presyo ng diesel, malaki rin ang epekto sa kanila ng mga dumaraming alternatibong transportasyon. Sa oras kasi na tumaas pa ng 2 piso ang singil nila, mas maiengganyo raw ang mga pasahero na sumakay sa iba.
Napakahirap ng biyahe po ngayon. Lalo na po maraming nadadagdag na mga katulad ng mga e-trike. Yan pong malaking sagabal po sa lahat ng driver dito sa Metro Manila.
Nakatakda magkaroon ng pagdinig ngayong araw ang LTFRB kaugnay sa taas pasahe. Noong 2023 pa nakabinbin ang petisyon na gawing 15 pesos ang pamasahe sa mga jeep mula sa kasalukuyan na 13 pesos. Igan, sabi pa ng mga tsuper dito, mas mainam na matutukan ngayon ng gobyerno ang pagbaba ng presyo ng gasolina at ang pag-regulate sa mga e-trike. Yan ang unang balita mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Wala munang itatakdang maximum suggested retail price ang Department of Agriculture para sa karneng baboy sa susunod na 2 linggo. Ayon sa DA, napagkasunduan nila ng mga stakeholder sa pork industry na pag-aaralan muna kung magkano ang nagagastos bago makarating ang karneng baboy sa mga pamilihan. Aalamin kung sa produksyon, pag-i-import, pagbibiyahe o pagbebenta ba, pwedeng pababain ang presyo. Habang wala pang MSRP, sisitahin muna ng DA ang mga nagbebenta ng karneng baboy na lagpas sa 400 pesos kada kilo. Patuloy ang pag-iikot sa iba't ibang bahagi ng bansa ng mga senatorial candidate para ipahayag ang kanilang mga tututukan sakaling maupo sa pwesto. Narito ang aking unang balita. Sa Laguna ay binida ni Attorney Angelo de Alban ang kanyang mga adbokasiya gaya ng kontrakorupsyon. Sa ilang palengke sa Nueva Ecija, isinulong ni Mimi Doringo ang aumento sa sahod. Sabi naman ni Jerome Adonis, hindi dapat puro negosyante ang nasa Senado, kundi ordinaryong tao. Ang pagkakaroon ng progresibo at makamasang transportasyon ang inilatag ni Mody Floranda. Nagpaalala si Senador Bong Go sa government workers at tiyaking bukas ang kanilang tanggapan sa mahihirap. Kasama ni Go sa Baguio City si Phillip Salvador. Sa isang press conference, sinabi ni Ping Lacson na may kakulangan sa implementasyon ng mga umiiral na batas. Isinusulong ni Benhur Abalos ang teknolohiya sa pagsugpo ng krimen. Dapat daw ay may maparusahan sa usapin ng mataas na presyo ayon kay Makati Mayor Abby Binay. Ang ilang issue sa basic commodities at production consumption ang gustong solusyonan ni Manny Pacquiao. Para kay Tito Sotto, dapat magtatag ng Presidential Drug Enforcement Authority. Ilang hakbang para sa pagpapaigting sa criminal justice system ang tinalakay ni Senador Francis Tolentino. Mahalaga para kay Congressman Erwin Tulfo ang pagkakaroon ng transparency ng mga opisyal ng gobyerno. Nais namang tugunan ni Congresswoman Camille Villar ang mga isyu ng food inflation at traffic. Sama-sama rin sila sa campaign rally sa Pasay City, kasamang iba pang katiket na sina Senador Lito Lapid na palalawakin daw ang turismo sa buong Pilipinas. Senadora Imee Marcos na isusulong ang murang bilihin at disenteng trabaho. Senador Bong Revilla na paglalaban daw ang karapatan ng lahat. At Senadora Pia Cayetano na binigyan diin ang pagbibigay ng maayos sa kinabukasan para sa pamilyang Pilipino. Nagbigay suporta sa kanila si Pangulong Bongbong Marcos.
Ang kailangan po natin ay mag-unlad, hindi po nananakot at nagsisisigaw. At ang kailangan po natin ay solusyon, hindi po ang mga maiinit at maanghang na salita na wala namang kinalaman at wala namang kabuluhan.
Sa press conference, siniling ni Attorney Sonny Matula ang pagpapalaya sa isang nakakulong na aktibista.
Inihayag ni Willie Revillame sa Lipa ang ilang plano para sa libreng edukasyon at pagpapagamot. Sinabi ni Mar Valbuena na hahanap siya ng solusyon sa epekto ng tumataas sa presyo ng petrolyo. Layon ni Leandro Verceles na magbigay ng world-class edukasyon sa mga kabataan. Isinusulong ni Ernesto Arellano ang pantay-pantay na oportunidad para sa bawat mamamayan. Sa Cabuyao, Laguna, iginiit ni Ariel Querubin na dapat labanan ang korupsyon. Sa isang unibersidad sa Cagayan de Oro, idiniin ni Bam Aquino ang kahalagahan ng free college law. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon 2025. Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Mananatili pa rin sa balota ang pangalan ng mga Tulfo sa kabila ng petisyon para i-disqualify sila sa eleksyon ayon sa Comelec. Giniit naman ng mga Tulfo na walang basehan ang pagpapa-disqualify sa kanila kaugnay sa issue sa political dynasty dahil wala pang batas na nagtatakda ng definisyon nito. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Pangako ng Comelec, tatapusin nila ang lahat ng disqualification petitions na nakabinbin sa kanila bago ang eleksyon sa May 12. Kasama rito ang petisyong madisqualify ang limang magkakaanak na Tulfo na tumatakbo sa eleksyon 2025, sina ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo, Quezon City 2nd District Representative Ralph Tulfo, Party List nominee Wanda Tulfo Teo at senatorial candidate Ben Tulfo. Sa petisyong inihain ng retired AFP General na si Attorney Virgilio Garcia, dalawa ang inilatag na grounds o basihan. Partikular na binanggit ang Section 26, Article 2 ng 1987 Constitution kung saan pinagbabawal ang political dynasties batay sa definisyong itatakda ng batas. Pero wala pang batas na nagtatakda ng definisyon, bagay na ipinunto ni Congressman Erwin Tulfo.
Kailangan po merong batas. Unfortunately, hindi pa po kumikilos ang Kongreso at saka Senado. Kailangan may defining law, enabling law. Otherwise, saan nga po tayo magsisimula?
Halos ganyan din ang sagot ni Ben Tulfo kahit pa kontra din anya siya sa political dynasty.
Hanggat walang malinaw na batas, enabling law, sino mag-i-implement niyan?
Kinwestiyon din sa petisyon kung natural-born Filipino ang mga Tulfo na requirement para sa mga tumatakbong senador at kongresista. Sabi ng petitioner, matagal daw silang nanirahan sa Amerika kaya dapat umano nilang patunayan na hindi nawala ang Filipino citizenship nila. Pagpunto ng petisyon, hindi nakaupo noon bilang DSWD Secretary si Congressman Erwin Tulfo dahil sa question sa kanyang citizenship.
Ayon sa party list na nag-nominate kay dating Tourism Secretary Wanda Tulfo Teo, walang nilabag na batas ang pamilya Tulfo. Ayon naman sa mga tanggapan nina Representative Jocelyn at Ralph Tulfo, posibleng politically motivated ito. Makakalaban daw kasi ni Ralph Tulfo sa pagka-Second District Representative ng Quezon City ang petitioner na si Garcia. Ayon sa Comelec, mananatili pa rin ang pangalan ng mga Tulfo sa balota. Pero kahit madesisyon na nila, maaari itong iakyat sa Korte Suprema, kaya posibleng abutin din ito ng eleksyon.
Kung sakasakali po na hindi madesisyonan on time ang kanilang kaso at sakali pong sila ay mahalal o kaya naman meron ng proklamasyon at pagkatapos meron pang assumption at nakapanumpa na, ay wala po tayong magagawa kung hindi i-dismiss ang kaso sapagkat mawawalan po ng jurisdiction ang COMELEC. Ay ang jurisdiction po ay mapupunta na sa Senate Electoral Tribunal kapag ka ang posisyon ay senador at House of Representatives Electoral Tribunal kapag ka ang posisyon naman ay congressman.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Maghahain ng diplomatic protest ang Pilipinas kasunod ng pagdikit ng isang Chinese Navy helicopter sa eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kahapon. Nangyari yan habang nagsasagawa ng Maritime Awareness Flight ang BFAR sa Bajo de Masinloc na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Coast Guard, umabot sa puntong 3 metro na lang ang distansya ng Chinese Navy helicopter sa eroplano ng BFAR. Malinaw anilang na paglabag ito sa International Aviation Regulations. Lalagay rin daw sa panganib ang buhay ng mga sakay ng eroplano ng BFAR dahil sa ginawa ng Chinese helicopter. Giit man ng Chinese military, iligal na pumasok ang eroplano ng BFAR sa airspace ng Bajo de Masinloc na tinatawag nilang Huangyan Dao. Nilinaw ni Philippine Coast Guard Commodore Jay. Tariella na hindi niya tinawag na traidor si Congressman Rodante Marcoleta nang magkaharap sila sa Tri-Committee hearing ng Kamara tungkol sa fake news. Ang pagkumpronta ni Marcoleta kay Tariella nag-ugat sa mga pahayag ng kongresista kaugnay sa West Philippine Sea. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Sa Tri-Committee hearing ng Kamara, kinumpronta ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta si Philippine Coast Guard Commodore Jay. Tariella. Kaugnay yan ng reaksyon ni Tariella sa sinabi ni Marcoleta na walang West Philippine Sea kahit tingnan sa mapa.
You just called me a traitor, sir.
I did not use the word traitor. Let me read my post on X. I stand by the statement of President Bongbong Marcos when he said, ang West Philippine Sea ay hindi kathang isip natin lamang. Ito ay atin, ito ay mananatiling atin hanggang nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Hearing someone claim That the West Philippine Sea is merely a fabrication of the Philippine government is a disservice and an embarrassment to their entire party, the organization he belonged to, and even their own family.
Nang malamang walang binanggit si Tariella na traidor siya, tinanong ni Marcoleta kung bakit hindi itinama ni Tariella ang mga nagsabing binanggit niya ito.
Why did you not do anything? I think it is his responsibility to deny it if it did not come from him.
The only time I learned about that was when I heard about your interview calling me <laughs> and Mangmang. Why would I even defend you if you're calling me?
That is one of the ill effects of fake news or misinformation.
Idiniin ni Philippine Coast Guard Commodore Jay. Tariella ang halaga ng paglaban sa fake news, lalo na tungkol sa West Philippine Sea.
That obscures the true narrative of events in the West Philippine Sea, leading to confusion and division among our people.
Pero may ilang pro-China vloggers pa umano ang nagpapakalat ng mga mali o misleading post.
We have seen a significant increase in pro-China trolls. Despite our efforts, social media platforms have become the primary medium for these trolls to disseminate disinformation and fake news, reaching a large portion of our population.
Ilang vloggers naman ang bibigyan ng subpoena dahil sa hindi pa rin pagsipot sa pagdinig. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Nagpetisyon sa Korte Suprema ang ilang kaalyado ng pamilya Duterte para ipatigil ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Si Senate Minority Leader Koko Pimentel naman sumulat kay Senate President Chiz Escudero at hiniling na agad nang simulan ang impeachment trial. May unang balita si Mav Gonzales.
Sa huling sesyon noong February 5 pa na itransmit sa Senado ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang sabi noon ni Senate President Chiz Escudero, hindi nila maaaring simulan ang impeachment trial habang nakabreak ang sesyon ng Kongreso. Pero sa sulat ni Senate Minority Leader Koko Pimentel kay Escudero, iginiit niya na dapat isagawa agad ng Senado ang impeachment trial.
Sa sulat, tinukoy ang probisyon ng konstitusyon na nagsasabing forthwith dapat magsagawa ng impeachment trial ang Senado kapag nakatanggap ng articles of impeachment galing sa Kamara. Ibig sabihin daw ng forthwith, agad-agad.
Sinegundahan ito ni Senadora Risa Hontiveros.
Malinaw ang utos sa amin na once matransmit sa amin ang articles of impeachment tulad ng nangyari ay agad po kaming mag-convene.
Wala pang tugon dito si Escudero. Sabi naman ni Senadora Imee Marcos, hindi agad-agad ang nakasaad sa konstitusyon at may petisyon na sa Korte Suprema kaugnay nito. Sakaling gumulong na ang impeachment trial, hindi raw siya mag-i-inhibit kahit kilala siyang kaibigan ng bise.
I don't think it's necessary. We are fully aware of our duties as senators and will study all the evidence that will be provided and Rule and vote on all that.
Hihintayin na rin daw muna ni Senador Bato de la Rosa ang desisyon ng Korte Suprema.
I think Supreme Court can interpret the Constitution. Magbigay sila ng tama na interpretation sa Constitution. I don't think kung ida-direct kami ng Supreme Court to do our job as said by our Senate President, we will do that job in the proper time.
May dalawang petisyon sa Korte Suprema. Noong Biyernes inihain ang isa na humihiling na sabihan ang Senado na agad simulan ang impeachment trial. Binigyan ng Korte ang Senado ng 10 araw para magkomento kaugnay nito.
It was treated as an urgent case, and this is also obvious from the fact that the Supreme Court gave them a non-extendable period of 10 days to comment. Impeachment is a nationwide concern that will be treated with urgency because of the gravity of the matter.
Hinihingan namin ng komento kaugnay nito ang Senado. Naghain din ng petisyon sa Korte Suprema ang mga kaalyado ng pamilya Duterte. Hiling nila, isantabi ang impeachment complaint laban sa bise at pagbawalan ng Senado na dinggin ito. Punto nina Attorney Israelito Torreon, depektibo raw ang impeachment complaint dahil nilabag umano nito ang panuntunan na isang impeachment complaint lang ang maaaring ihain sa isang opisyal sa loob ng isang taon. May nauna na raw kasing inihaing tatlong impeachment complaint sa Kamara laban sa bise at dapat daw gumulong na ang one-year ban. Ang pang-apat ang naging batayan ng verified impeachment complaint na inihain sa Senado. Hindi rin daw nabigyan ng due process si Vice President Duterte at hindi nabigyan ng tamang oras ang mga kongresista na mapag-aralan ang impeachment complaint.
There was only around 3 hours between 12 o'clock to 3:15 before it was included in the additional House business reference. And by that time, we feel and we have reasons to believe that some of the congressmen were not even able to peruse the complaint as well as assess the evidences attached in the impeachment complaint.
Hinihingan din namin ng komento ang Kamara. Sabi ng tagapagsalita ng Korte Suprema, aaksyonan nila agad ang petisyon.
In these petitions, the Supreme Court acts on the matter by either requiring the parties to comment on the petition.
Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Isang malaking challenge daw kay Camille Prats ang pagganap bilang bida kontrabida sa upcoming Kapuso series na Mommy Dearest. Sa media conference kahapon, sinabi ni Camille na malayo sa kanyang role na si Olive ang ugali niya sa totoong buhay. Iba raw ito sa mga nauna niyang role na laging inaapi. Humihingi na raw siya ng Tip sa co-stars niya si Katrina Halili na gaganap bilang si Emma para sa mga eksena nila na may sakitan.
Present din sa event ang iba pang cast members ng serye tulad ni Shayne Sava bilang si Mookie na anak ng karakter ni Camille at si Dion Ignacio as Danilo. Ang Mommy Dearest ay isang intense drama series tungkol sa extreme na pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Mapapanood na yan simula February 24, 4 p.m. sa GMA Afternoon Prime.
Maraming unlearning, marami ding mga bagong bagay na kailangan kong matutunang gawin. And I realized that ganun, yun yung beauty nung role eh, is that you get to embrace everything about the role even if hindi naman siya yung pagkatao mo.
Samantalang puno naman ng pasasalamat si King of Talk, Boy Abunda, sa kanyang pagpirma muli ng kontrata sa Kapuso Network.
Napa-reminisce pa nga si Tito Boy sa kanyang humble beginnings as a kapuso. Yan ang unang chika ni Lhar Santiago.
This has always been my home. Hindi ako nahirapan bumalik sa GMA7 because dito ako nag-umpisa. <laughs>
Sa kanyang muling pagpirma ng kontrata sa GMA Network, sinariwa ng King of Talk na si Boy Abunda ang kanyang humble beginnings as a kapuso. Mula sa pagiging publicist, di raw niya ini-expect na mapupunta siya sa mundo ng telebisyon.
I didn't imagine I would get into the talk show business. I was working with GMA Films, and that was one of the proudest moments in my life. So I was here and I was over talking. So they noticed there was a possibility that I could have done talk shows.
Puno ng papuri si GMA President and CEO Gilberto R. Duavit Jr. para sa King of Talk.
Boy is a ray of light eh. In the changing world, di ba? Siya nanatiling tapat, that freshness, that integrity, kanyang mga binibigkas na salita, and the way he is with his interviewees and his co-workers is something that is encouraging. Sana lahat moving forward, manatiling may ganun.
Nasa contract signing din si Senior Vice President for Entertainment Group Lilibeth G. Razonable at iba pang opisyal ng GMA.
Nothing but gratitude for renewing with the network and with Fast Talk with Boy Abunda. Always his generosity para makatulong sa ating mga programa, sa ating mga artista, lalong-lalo na yung mga bago, yung interest niya para tulungan tayong hubugin sila.
May mensahe para kay Boy si Chairman of the Board and Advisor at Chairman ng Programming Committee, Attorney Felipe L.
Let me begin by saying we are proud to have you here.
Gozon.
You embody what GMA Network stands for.
Credibility, integrity, and excellence. You managed to maintain your superior standard of professionalism and you stayed true to your values. Kaya nag-iisa ka lang, Boy. Nag-iisa lang ang Boy Abunda.
Sa ngayon, pinaghahandaan ni Tito Boy ang ikatlong taon ng Fast Talk with Boy Abunda.
I'm grateful to have been given this chance and napatuloy kaming bahagi ng pakikipagkwentuhan sa nanay, tatay at kapuso na parati kong sinasabi. Maraming salamat din sa pagpapahiram ng 20 minutes araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes. So, happy, happy, happy and grateful.
Ito ang unang balita. Lhar Santiago para sa GMA Integrated News.